One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yan. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. Diyos ko, ang bilis-bilis ng araw. So, eto na. Syempre, papunta na tayo sa exciting moment ng Miss Universe Philippines dahil bukas na ng gabi masasaksihan na natin kung sino nga ba ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe Philippines. Oh my God. Talaga naman yung puso ko talagang kumakabog-kabog, kabog-kabog na siya ng ganyan sa sobrang excitement, di ba? So, ganun talaga. Anyway, so syempre bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat. Saka syempre, yung mga makamamasam dyan na talaga naman, oh my gosh, everyday inaabangan talaga nila yung ating pa-live, yung ating mga pa-eksena, chika update dito sa Mama Sam Vlog. Kaya ngayong araw na to, syempre, ano nga ba ang bago nating update na pag-uusapan na bonggang-bongga? So, para sa unang chika, Mama Sam, Grand Santa Cruzan ng Binibining Pilipinas sa May 24, 4 p.m. syempre sa Araneta. Anong masasabi mo dito? Ay, bongga yan. Tamang-tama. Katatapos lang ng Miss Universe Philippines sa Wednesday and then this coming 24, meron na naman tayong aabangan na bonggang-bonggang Santa Cruzan nga ng Binibining Pilipinas. So, pagkatapos ng Miss Universe Philippines, ang hihintayin na natin ay ang Binibining Pilipinas. <laughs> Ganon. Talaga nakakaloka kahit di naman ako na-excite na rin ako para sa Binibining Pilipinas girls natin. At syempre matutuwa dyan si Christine Ann Perez na isa siya sa mga kasali sa Santa Cruz ng Binibining Pilipinas. So, yon, taon-taon naman to, di ba? So, naalala ko nga dati si Herlene Budol kung ano nung ginawa doon sa Santa Cruzan. Anyway, so good luck sa mga girls at dito magkakaalaman talaga kung sino ang tunay na Diyosa pag naglakad na sila sa Santa Cruz. Ano, di ba? Diyos ko, ang bongga niyan. I'm so excited talaga dahil Alam mo, iba din talaga ang gandang Binibining Pilipinas at alam natin yan. So, yon. At para naman sa sumunod na chika natin, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong reyna ng Bintang Indonesia? So, Mega Bintang Indonesia. Dahil ang mga reyna nila ay ilalaban sa iba't ibang klase ng pageant. So, Mama Sam, tingin mo, may laban ba ang Indonesia ngayong taon na to? Lalo-lalo na sa Miss Grand International? Well, ang masasabi ko ay good luck sa kanila. <laughs> So, yon. So, maganda naman yung Mega Bintang Indonesia. Napanood naman natin yung eksena nila, yung mga girls doon, kabugan. And congratulations sa kanilang lahat. At syempre, yung mga girls naman na ilalaban nila for international, eh good luck din, di ba? So, lahat naman sila ay magaganda. So, talagang parang ramdam na ramdam ko na pang Miss Grand yung atake nila. Ganon. So, yon. So, ang bongga. Anyway, congratulations syempre sa nanalong bagong Miss Grand Indonesia. And in the future, makakalaban natin yung mga girls na to sa iba't ibang klase ng pageant. Katulad na lang syempre ng Reina Hispanoamericana, Miss Eco, ano-ano pa ba, kung saan-saan, Miss Aura. So yan, makakalaban natin sila. Kaya good luck, di ba? So tignan natin kung aariba nga ba ng bonggang-bongga ang mga girls ng mga Indonesian beauty. So yan, good luck. And then, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa bagong Miss Eco Indonesia 2025? Tingin mo, sino kaya ang makakatapat ng girls natin na galing naman sa Miss Universe Philippines? Ay nako, mahirap, hindi ko pa alam. So sa ngayon, marami kasi mga girls na naglalaban-laban ngayon dito sa Miss Universe Philippines. So hindi ko pa talaga alam kung sino ang magiging Miss Eco International 2025 sa ating bansa. So ako, para sa akin, siguro pwede din tong si Bulacan, <laughs> no, di ba? So malay mo, makuha niya ang corona ng Miss Eco or kaya pwede din si Australia. So why not, di ba? Ang dami namang magaganda natin kandidata. Pwede nga rin si Cainta, si Baguio. So depende. So basta ako, ang masasabi ko, yung mga girls natin ay with quality. So itong girls ng Indonesia, good luck sa kanya. So mahaba pa naman yung panahon na paghahanda niya. So i-prepare niya muna ang sarili niya, di ba? So yun. So wag nilang problemahin kung sino yung makakatapat nila from the Philippines. Kasi for sure, yung makakatapat nila from the Philippines ay talaga namang palaban yon sa labanan na to. Eh di ba nung nakaraang taon nga, nag first runner-up tayo. So for sure, magiging title tayo dyan. <laughs> Sarot! So yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Universe Michelle Dee.
Ginaya ang eksena at drama na isa sa mga kandidata dito sa Miss Mega Bintang 2024. Ano ang masasabi mo? Napanood ko nga yung performance niya. Talagang copy-copy cut niya talaga yung drama ni Michelle Dee dito sa Miss Universe. Pati yung gown. So, hindi naman ganun kaparehas. Kasi syempre, iba pa rin yung details, iba pa rin yung eksena talaga ni Michelle Dee. But, halos kopyahin na talaga nila yung itsura. Anyway, so ang masasabi ko dyan ay na-inspired naman talaga sila dito kay Michelle Dee. Kaya ginaya nila yan. Kung si Krishnah Gravidez nga, dami din gumagaya eh. Yung kay Michelle Dee pa kaya. So, okay lang yan. Wala namang problema. So, ibig sabihin lang yan, tumatak sa kanila ang isang Michelle Dee. Lalo na yung napanood siguro nila sa Miss Universe, hinangaan nila. Imagine mo, gayahin nila ang Philippine Queens natin, di ba? Na from Miss Universe pa. Eh, bongga yan. So, dapat natin ikatuwa yan at ika-flattered kasi ang importante, yung mga ideas ay ginagaya nila from the Philippines kesa naman tayo ang gumaya sa kanila at hindi mangyayari yon kahit kailan. <laughs> Charot! So, yan. Nakakaloka. Gayahin daw ba natin yung Indonesia kung ano yung drama? So, naniniwala ako ang Indonesia, kaya niyang gayahin yung mga queens ng Philippines. Pero ang Pilipina beauty queen natin never gagayahin yung mga eksena ng mga queen ng from Indonesia. So, papayag ka ba? <laughs> Charot! So, yun, nakakaloka. At para sa sumunod na chika, Krishnah Gravidez, handang-handa na sa Miss Charm for 2024. Ang tagal-tagal naman ng Miss Charm na yan. So, nakita naman natin si Krishnah Gravidez na talagang pasabog, di ba? So, ako naniniwala ako kung makakalaban to si Krishnah Gravidez. Sabi nga nila, next month daw, eh, bongga to. <laughs> Diyos ko, si Krishnah Gravidez pa magpapatalo, <laughs> di ba? Alam naman natin kung performance ang pag-uusapan ay talagang grabe mag-perform ang isang Krishnah Gravidez at alam din natin kung paano to kumabog sa mga eksena. So for sure, malayo ang mararating ni Krishnah Gravidez. Kung nakaraan taon ay nag-first runner-up tayo, for sure ngayong taon na to, kaya natin na mag-title or maging pantay doon sa laban na ginawa ni Annabelle McDonald. So, Krishnah Gravidez, isa yan sa mga pinakabongga, pinakasosyal na talagang masasabi kong hinahangaan kong beauty queen, Pinay beauty ha. So, talagang sabi ko nga si Krishnah Gravidez, ay nako, kakabog to. So, promise, sa sobrang tagal niya naghintay, for sure, kabugan talaga. <laughs> Di ba? So, yon. So, nakakaloka. So, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa delay live ng Miss Universe Philippines Preliminary Competition? Well, ang masasabi ko, sana naman wag nilang gawin yan sa finals. Utang na loob. <laughs> Kasi parang hindi nakakatuwa, promise. So, yon. So, Nakakainis kung iisipin mo kasi parang pabitin-bitin, ang tagal-tagal mo naghihintay tapos hindi nila maipalabas ng tama do sa sinabi nilang oras. So I hope na hindi to mangyari sa coronation night. So yung ngayon, naiintindihan ko dahil may mga technical problems, so nagpapaliwanag naman sila. Pero dapat yan, inaayos nila ng mas maaga kasi Miss Universe Philippines to eh. Hindi naman to yung basta-basta lang na pageant o barangay pageant. Dapat lahat ng mga bagay technical, kaya nila yung solusyonan ng maaga. So kung alam nila magkakaproblema, eh dapat i-check nila yan. So yon, so I hope na ano, na hindi na mangyari ito. So for now, so tayo na rin ang mag-adjust, tayo na rin ang umintindi kasi nga hindi rin naman talaga ganun kadali, lalo na kung pagdating dito sa mga ganitong bagay. So siguro sobrang laki din talaga ng problema nila para maipalabas lang to sa atin, kaya hindi nila maibigay yung tamang ano. At hindi rin naman nila siguro sinasadya yan, di ba? So ang importante ay napanood na natin yung preliminary interview. So hintayin na lang natin, baka mamaya, baka ano lang, di ba? Baka nagkaroon lang talaga ng mga konting alibay, kaya ganun yung nangyari. But, ayun, so siguro sa coronation night, hindi na mauulit to. <laughs> Ganon. Diyos ko kasi pag naulit to, nakakaloka. So, ano naman daw masasabi natin na si Bulacan ay umeeksena na ng bonggang-bongga sa competition? Si Chelsea Manalo. I'm so happy. <laughs> O, di ba? Kasi isa siya sa mga sentimental favorite ko talaga. Gusto ko yung ipinapakita niya na talagang nandoon na laban na laban na siya, tinutodo niya na kasi may ibubuga naman talaga ang Chelsea Manalo sa competition. Kung ganda lang ang pag-uusapan, Diyos ko, maganda. Kung katawan, grabe, panalo. At syempre, kung pag-uusapan natin yung com skills niya, wala naman tayo magiging problema kasi magaling naman din talaga. So, isa siya sa mga hinangaan ko sa closed door interview dahil she give it all. Talagang, alam mo yun, yung performance niya talaga doon, panalo. Masasabi ko na grabe, nag-perform talaga siya ng bonggang-bongga sa closed door interview. And sabi nila, ano, possible daw talaga na isa to sa mga maging tinik dito sa mga frontrunner sa Miss Universe Philippines. And I wish all the best para kay Bulacan. So, sana makalaban siya ng bonggang-bongga. At eto pa ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman daw masasabi natin sa performance ni Christi McGarry? Well, Christi McGarry, umaariba din naman at natutuwa naman ako sa ipinakita niyang performance dito sa competition. Talagang masasabi ko, Best of the best din talaga. So, hindi ako magtataka kung makakasungkit siya ng corona or hindi ako magtataka kung isa siya sa mga makaka-last two standing ng isang frontrunner dito. But ang masasabi ko, Christi McGarry, may ino-offer din naman talagang ganda, may ino-offer na talino, ganda ng katawan, and tignan natin, di ba? Kung si Christi McGarry nga ba ang isa sa mga tinik sa pangarap ni Ahtisa Manalo makuha ang corona ng Miss Universe Philippines. Basta ang importante, gawin nila ang mga best nila dyan. Ganon! And then, ito nga, syempre dahil sa maingay na performance na ipinasabog ni Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe Philippines. So, tinatanong ng lahat kung si Ahtisa nga ba ang susunod na Miss Universe Philippines dahil nakuha niya nga ang titulong Miss Aqua Boracay na kung saan ang may hawak nito ay si Celeste Cortesi, Michelle Dee, and then now it's Ahtisa Manalo. So siya kaya ang susunod na Miss Universe Philippines ng ating bansa? Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay, bakit naman hindi? <laughs> Di ba? So, kung nagawa ni Celeste manalo dito sa Miss Universe Philippines, eh, kaya din gawin yan ni Ahtisa Manalo. At kung nagawa ni Michelle Dee, eh, kaya din niyang gawin ni Ahtisa Manalo. Yung Ahtisa Manalo na performance na ipinakita niya dito sa preliminary competition, isa na tong sapat para masabi ko, nako, mukhang siya na to. Di ba? So, yan. But, tulad din ng sinabi ko, Ahtisa Manalo, ay hindi lang naman siya yung basta-basta kandidata, eh nakikita naman ninyo talagang lumalaban at kumakabog at hindi talaga siya nagpapatalo. So, minsan niya nang napatunayan to sa atin na paano siya maging successful bilang isang reyna sa isang beauty pageant. And then ngayon, masasabi ko rin naman na kaya niya rin mag-success dito sa Miss Universe Philippines at maging Miss Universe din, di ba? So, hindi natin alam. Basta, nandoon lang ako na ang alam ko, kapag isang Ahtisa Manalo ang magtrabaho ay talagang kaya niyang manalo. So, ganon. So, kaya niyang magtrabaho talaga ng tama. So, kung ano man yung maging resulta nito, maganda kasi inilaban niya to ng bonggang-bongga. So, yes, pwedeng mangyari na siya ang sumunod na Miss Universe Philippines. And then, tignan natin kung ganyan nga ba talaga ang magiging kapalaran ng mga nagiging Miss Aqua Boracay, di ba? So, yung congrats. So, ngayon pa lang, congrats na sa kanya. And congrats kasi nakuha niya yung titulong to. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Ahtisa Manalo Hakot Award. So, tingin mo, Mama Sam, she is next Miss Universe Philippines o next Miss Supranational? Alam niyo, sa totoo lang, ang nilalabanan kasi dito ni Ahtisa Manalo is Miss Universe. So, Kung ibinigay sa kanya ang corona ng supranational, eh wala namang problema. Bakit naman hindi, di ba? So maganda si Athisa, may binubuga sa competition and magandang challenge din to kay Athisa Manalo. Pero ang alam ko, ang nararamdaman ng puso ko, it's Universe. Bakit? Kasi nakakuha siya ng maraming award. Bakit kapag hindi ka ba nakakuha ng maraming award, hindi ka na ba pwede maging Miss Universe? Eh kung feeling mo noon si Pauline Amelinckx ay nakahakot ng maraming award at hindi siya naging Miss Universe at naging supranational siya, kung ganyan ang iniisip mo, pero ito lang ang sagot ko dyan. Ibang tao si Pauline Amelinckx at iba ang determinasyon ni Pauline Amelinckx, iba din ang determinasyon ni Athisa Manalo. At iba din ang destiny ni Pauline Amelinckx at iba din ang destiny ni Athisa Manalo. Hindi sila parehas na tao. Yung basihan na sinasabi mo ay basihan mo yan sa paraan na alam mo. Pero sa paraan na alam ko, ang pagkakaintindi ko lang dito ay hindi sila parehas ng destiny. Kaya hindi ko yan pwede ipagkumpara. Ang pagkakaalam ko, si Athisa ay may ino-offer bukod doon sa profile na meron siya na ang layo naman kay Pauline Amelinckx kasi si Pauline before wala naman pa siyang experience for the international pageant. Hindi katulad nga ni Athisa Manalo na may experience na. So doon pa lang ang layo na nilang dalawa. But possible pa rin na yung sinasabi nyo na mapunta yung corona kay Athisa na supranational. And then, possible din na mali din kayo na siya pa rin ang makakuha ng corona ng Miss Universe Philippines. So, yon. Ganun lang yon. So, ganun kasimple. Hindi natin dapat ipinagkukumpara yung dalawang kandidata na magkaiba naman sila ng destiny. Hindi rin natin pwede sabihin na porket ganito ang nangyari kay Batman, ayun din ang mangyayari kay Robin. Hindi rin naman pwede mangyari yung nangyari kay Pauline Amelinckx na tatlong beses sumali sa Miss Universe, yun nangyari kay Pia Wurtzbach, di ba? So, walang ganon, mga Mars. So, tayo lang ang naggumagawa ng mga ganyan sa mga isip natin. Pero ang importante dito, ano nga ba ang destiny ng bawat girls na sumasali sa Miss Universe Philippines? At yun ang antabayanan natin. Malalaman natin yan this coming May 22 na at bukas na yon. So, yun! So, guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive.
Walang imposible, guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you, guys!